Nagtamo ng malaking sugat sa ulo ang sesenta y uno anyos na lalaking ito matapos itong pukpukin ng bato ng kanyang pamangkin sa Barangay Bacag, Villasis, Pangasinan alas tres ng hapon kahapon. Ang biktima at sospek ay residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa pulisya, nangyari ang insidente matapos umanong magkaroon ng mainitang pagtatalo ang biktima at ang sospek. Sakto naman umanong nasa lugar ang mga kapulisan kaya't agad ding naidala sa ospital ang biktima at naaresto ang sospek. Dagdag pa ng pulisya, dati nang may alitan ng dalawa. Madalas din umano silang maireklamo sa pulisya.
Based sa investigation po, sir, uh, mayroon silang dati ng alitan. Actually, nirirespondihan na namin to. Uh, suki na ng pulis yan na pinupuntahan. Magkakamag-anak ito. Pag nalalasing sila, parang ano nila yung nag-aaway. Pero kahapon, eh, parang nasubrahan nata yung lambingan nila. Lambingan, sabi ko kasi palagi yung ginagawa nila eh. Yung biktima, allegedly, is nung nagsagutan sila, parang may kukunin daw sa bike niya. Tapos nakita nung suspect, eh siguro nag-anticipate na baka patalim o ano yung makuha, kumuha na siya ng malaking bato. Yun ang pinukpok ngayon sa ulo ng biktima. Malaki yung tama sa mukha niya. Nung mga nakaraang mga buwan, previous month, hindi nila kinakasuhan. Pero ngayon, sabi niya, sobra na daw. Kaya ngayon, na-inquest yung pamangkin niya ngayon.
Nasa maayos na rin umano ang kalagayan ng biktima. Hawak ngayon ng Villasis Police Station ng sospek. Ayon sa kanya, nagawa umano niya yon sa kanyang tiyuhin matapos idawit ang kanyang pangalan sa away ng kanyang kapatid at ng biktima.
Siyempre, wala na nga yung away namin eh. Sinangkot pa yung pangalan ko doon.
Anong pinag-awayan, sir?
Yun sir, wala daw akong ano, wala daw akong pamilya, wala daw, iniwan na daw ako ng pamilya ko. Sabi niya eh, dapat hindi ganon. Wala siyang banggitin na ganon sir. Kasi nandiyan naman yung mga pamilya ko. Kami, gusto na namin mag-usap-usap pero ayaw niya, matigas noon siya, matigas siya. Ayaw niya kaming kausap. Suko na kami pero siya, matigas.
Mahaharap ang sospek sa reklamong serious physical injury.
Kapag may mga problema tayo na alam natin na malaki, idaanin na lang natin sa magandang usapan. Kasi pag nagawa mo na yung isang bagay, hindi mo na pwedeng i-rewind. Yun na yun talaga. Uh, haharapin mo na yung kaso, kung kaso man yan, haharapin mo na at uupuan mo talaga yan sa kulungan. Hindi, hindi pwedeng hindi mapuntahan ng pulis yan kasi ang kapulisan natin nandyan na lang sa labas. Nagkalat ngayon sa labas, uh, nandyan na sila. Kaya pag tinawagan ng nilang nine one one, ang bilis na makapag-response kasi nandyan na sila. Nandyan na sila sa labas agad-agad.
Lester Narag, Balitang Solid North.